Good afternoon, mga kanaynay. So, ang The Great Team Waraynon ay nandito pa din po sa Rawis hanggang ngayon. Mga 3 PM na po. May hinahanap pa po ako, isang nanay na inirecommend po sa akin ng ating kakilala, kaibigan. Kaya, mga kanaynay, samahan niyo ako. Pupuntahan ko muna hanggang nandiyan pa sina Boy Tabang, bumibisita din sa isa naming beneficiary dito. Ang sarap ng hangin dito, mga kanaynay, ang sarap magtambay. <laughs> Pero hindi pwede, kailangan ko na hanapin si nanay para pagkatapos makauwi na kami kasi medyo dumidilim na din. Okay, mga kanaynay, samahan niyo ako.
Inshallah kay makuha na na. Tara, iswag.
Good afternoon po, Nay.
Hello, good afternoon din.
O, pwede pong pumasok?
Tara. <laughs> Tara, sulod la kamo kay
Opo. Uy, may bibi na, Nay.
Apo ko sa tuhod.
Ah, apo mo sa tuhod, oo. Ano nga pala pangalan mo, Nay?
Susima Piconia Dolay.
Ah, Nay, kumusta po kayo dito?
Ay, ini man, maupay man gihapon, bisan nagkukuri.
Ah, ano po nangyari sa paa mo, Nay?
Nasagasaan ak sa tren sa Manila.
Ah, nasagas, dalawang paa natanggal.
Oo.
Mag-isa lang po kayo dito, Nay?
Na ako gad asawa, ito nagkuan. Kini mo sito, kalawid sito, ako. Tara, iswag.
Opo.
Oh my God. Nanay.
Ah, so si tatay, yun ang pinagkakakitaan niya? Ano pong ginagawa niya?
Ano siya, nagpapinanguha utan nga ganas para may kami may balibugas. Ah, opo. Kay makuri gad didi. Mga tangis lang. Kuan nga siya, operadon ko, kay nahulog sa lubi.
Ah, nahulog din sa lubi. May problema din sa paa niya, katulad mo.
Oo, may stainless ang kanya din.
Ah, okay.
Kumusta kayo, Nay? Kumusta po?
Okay lang.
Okay lang.
Kahit mahirap.
Bahay niyo po ito, sarili?
Oo, ini aming bahay.
Pero lupa niyo po ito?
Hindi.
Paano po yung status ng lupa niyo dito?
Pa-istar kami din sa tagyaw sa tiyan adto nga balay.
Ano daw? Di ko naintindihan, Nay.
Ah, pinatira lang daw sila dito.
Yung may-ari.
May-ari ng bahay. Ah, okay.
Ang may-ari nun, nandun sa
Kamag-anak niyo pa rin po sila?
Hindi.
Nagmagandang loob lang sa inyo.
Oo. Kasi
Sino po kasama niyo dito sa bahay?
Asawa ko at saka apo ko.
Sige, Nanay, ito.
Nanay, ang magulang ng apo mo, asan sila?
Adto sa, oh, nagduduyan kay
Ah, pero andito din.
Doon sira siya nga balay.
Ah, itong katabi.
Oo.
So dito, kayo lang mag-asawa talaga.
Oo.
Dito sila nakatira. Sa kanila yung bahay na yan?
Hindi rin, sa may-ari niyan.
Ah, okay.
Pinatira lang sila dyan.
So, anong pinagkukunan niyo ng pang-araw-araw niyo sa ngayon, Nay?
Lingkod. Kuan.
Marunong ka po magtagalog, Nay?
Oo.
Ah, sige, magtagalog na lang po tayo.
Nangunguha ng ano, talbos ng ganas.
Ah, nagtitinda kayo ng talbos ng kamote.
Oo, ganas na yan, talbos ng kamote, oo.
Opo. Ah, yun yung pinagkukunan niyo sa araw-araw para sa pagkain niyo.
Oo. Tapos minsan nag ano si Dardo na, yung asawa ko nag-ano ng mga damo, nabayaran siya.
Opo. Ah, okay. Anong edad mo na, Nay?
Kasi 65 na. San Mayo 4, 67.
Si mister mo? Nanay, naku-curious lang ako sa ano mo. Dalawa talaga yung putol, ano?
Oo, ito mga duha.
Pero wala ka namang maintenance na iniinom sa ngayon.
Ini, oray na kay nagbibinanlo kahit masakit, wala man parali. Kasya lang ang ano, pambili ng ano, bigas.
Ibig mong sabihin kahit masama pakiramdam, walang gamot-gamot, pahinga na lang.
Oo, wala. Hinahayaan na lang kahit yung asawa ko, pag may masakit yung ano niya, pera, pirahan, inaano ko na lang, umiiyak na lang ako, wala naman kami magawa.
O kasi Nay, pag may bakal yung ano, kahit saang parte ng katawan natin, pag malamig tsaka masyadong mainit, masakit yun.
Kasi isa lang ang anak namin, nandun sa kanilang lugar, ang asawa nandun siya sa Quezon Province.
Aw, isa lang anak mo.
Mm.
Nagpapadala siya sa inyo?
Hindi rin kasi ang asawa din may sakit, diabetes daw. Naghihirap man sila, gusto niya umuwi pero walang pamasahe. Nandun siya pumapasok katulong para may siya ipasok. Pakaano ng mga ano niya, anak niya diyon tatlo.
Okay. Nanay, ilang taon na kayo nakatira dito sa bahay na to?
Nandun sila. Kuha na kami dito, 11.
11 years na kayo dito?
Mm.
Pag dumadating yung time na walang-wala talaga kayo makuha, walang kita doon sa talbos ng kamote, saan kayo kumukuha?
Sa awa ng ano, Panginoon, nakakaraos yaman. Nag-ano siya, nag-ano ng pedicab.
Ah, nagpipidikab din siya.
Oo, pag hindi masakit yung ano niya, paa, yun, nagpipedicab.
Yun ang kagandahan ng sinasabi na palaging may plan A, plan B, plan C, ano? Kasi pag wala yung isang kabuhayan, pwede ka doon sa plan B, ano? Kailangan lang talaga yung sipag.
Ano, aano niya, yung pedicab ng ano namin, ano ng asawa ng anak ko.
Ah, bali, manugang nyo.
Kanya sarakyan. Oo, yan ang
Oh, pero sa inyo talaga yung kita o nagbaboundary lang kayo?
Oo, sa amin. Sa amin na lang kasi ando naman sila sa ano, malayo.
Ah, bali sa inyo na. Okay.
Kami na lang nag-aano ng ano niya, kita. Ano kita ng asawa ko.
Okay.
Sa amin na lang kasi ano lang, kaunti lang.
Minsan, 100.
Minsan, isang araw.
Oo, nakabili naman kami ng ano, bigas kahit 1 kilo, tapos asukar, kape, kung ano doon na mga.
Ito, nanay, itong tinitirahan nyo, kayo na ang nagtayo nito o pagtira nyo dito, nandito na talaga to, pinatira na lang kayo?
Kami na nag-ano nito.
Ah, kayo na nag-put up talaga nito?
Kami na, tapos yung bubong, yung sa ano niyan, anak ko, sinira yung bahay nila doon sa Junction, tapos binubong na, nanunuro Oo, nanunuro nga nauran.
Ah, nilipat dito yung bubong.
Kay para man kuan. Tapos doon ako nagsasaing. Gulay namin ngayon, kapayas.
Kapayas yung ulam nyo ngayon.
Oo.
Ito yung bahay nila, mga kanaynay. Nanay, tanggapin mo muna ito ha. Pasensya ka na dito. Ito lang muna ang maitutulong ko sa'yo po. At hayaan nyo po pag may nakapanood po nito na may magagandang kalooban na magbigay po ng tulong para sa inyo. Kasi umaasa lang po kami sa mga sponsor po natin. Hayaan niyo po at babalik agad kami dito para ihatid sa inyo yung tulong na yun. Ano po?
Salamat na lang po.
Yun lang muna ha. Pray na lang tayo pag may Oo.
Salamat, ma'am.
Pag may nakapanood nito na magbigay kaagad ng tulong para sa inyo, babalik po kaagad kami para ihatid namin sa inyo.
Ano, ang Diyos na lang mag-ano sa inyo.
Sige po, nanay. Bye-bye po.
Ala, bye-bye na lang.
May binisita po kami ditong dati na naming beneficiary, kaya naalala ko po yung may nag-recommend po sa amin sa inyo, kaya tumuloy na kami dito para makita muna yung sitwasyon mo. So, sana po, pray lang po tayo na makabalik kaagad kami sa inyo. May sponsor na magpahatid ng tulong po para sa inyo. Ano po?
Oo.
Sige po, Nay. Thank you po, ha. Ingat po kayo.
Salamat na lang.
Opo.
Mag-ingat din kayo.
Oo, bye-bye.
Sige, sige, bye-bye na lang.
Opo.
Salamat ulit.
Oo, pasensya na po muna, Nay, ha. Basta Sana makabalik kami, ano.
Sige lang, oo. Oo, sige, salamat.
Sayang wala dito si Tatay, ano. Siguro next time, maanuhan na namin si Tatay, ano, pagbalik namin.
Oo, salamat ulit, ha.
Opo, opo. Ito po pala, Nanay Susima, yung head ng grupo namin sa The Great Team Waraynon.
Yan, nanay, ha.
Joey the Great po.
Yung address niya, nanay, kunin ko yung logbook para makuha natin.
Kunin.
Para mabisita natin.
Oo, sige, salamat, ha. Salamat na lang sa inyo.
Opo. Okay lang po. Ingat po kayo lagi.
Oo, sige, salamat.
At sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilla, Sangkay Edna Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Kayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Waraynon po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support, Kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.